Itong lugar. May maingay pa. Ano kayo maingay? So, sobrang tahimik at maulan na hapon po, mga ka-idol. So, yung nakaraang gabi, yung nag-collab kami ni Bro is may na-encounter po kami na tikbalang. So, nadali po namin. Siguro, kapag magpakita po si Ram at kung alam niya kung nandito po tayo, kasi may ano po siya, may gabay po siya, may abyan po siya. Alam niya na may nandito po ako, no? Kasi malalaman po sa abyan po niya na nandito po ako. Kasi yung una po, bigla lang siyang dumating. Kasi po ay nakabahan po siya dahil mapanganib po yung ano natin. Kasi may encounter po kami na tikbalang at natamaan po namin ni Bro Timon. Sinibat po namin. Pero nagtaka po ako dito. May bagong apak dito, mga ka-idol. Yun, bagong apak ko. Yung kumpiyansa, mga ka-idol. Sobrang tirik po itong lugar na ito. At dito po, maraming nakatira dito. Yun ang likuran ko. Ano pa dito? Siguro, mga ka-idol, is may mga mabait siguro mga tikbalang, pero alam yan po ni ano, ni Ram kapag ano, yung mabait po na tikbalang. So, yung mga mabait, mga ka-idol, hindi yan umatraka at hindi yan magpakita. No? Siguro, yung mga masamang tikbalang po talaga, no? Hindi po yan magpakita sa iyo dahil yun na po yung ano nila, yung ano na ginagawa nila. Yun po, diyan po sila masaya.
Kaya hindi na natin kailangan pag-usapan pa, no? Baka delikado po yung buhay po natin. So alam natin po yung tikbalang. Kapag kausapin po natin, hindi po natin yan maintindihan, no? So, at saka yung iba, yung ano lang po, boses, may boses yata ng tao. Kasi yung katunga po niya ay tao din. Yun ang delikado. May ano pa dito, mga apak. Ano bago pa to. Nalala niyo mga kadol, yung dito po tayo. Ano yun? Parang may biglang tumakbo. Grabe, may biglang sumulpot. Ano yun? Dito yun ah. Grabe. Ano yun? Ano kaya ito? Mga liit na ano, biglang hindi ko maintindihan yung klase yun. Hindi kayo mga ibon. Kabahan ako. May mga pagbago pa. Yun. Yun. Yung hanap po natin. Yung boses ng tikbalang. Saan banda? Yan, biglang nawala na naman. Yung boses ng tikbalang.
Nandito lang. My God. Bago, bago, bago pa. Parang nasa taas. Tignan natin. Parang wala tayo nakikita. Ganyan talaga, mga kadol, kapag mga elemento yung kalaban po natin. Nandyan. Ingat tayo. Baka nilinlang tayo, mga kadol. May mga apak tayong nakikita, bagong-bago pa. At may parang tumatakbo dito sa taas. Diyos ko. Tingnan niyo, mga kadol. Sobrang tirik. Ito, may tumatakbo dito, mga kadol. Pero nakakatakot po dito. Aray ko. May maingay pa dito. Wala namang tao dito. Bakit may ano?
Ano yan, sinso? Baka naingayan po sila, mga kadol, kaya sila nalabasan. At takot-takot yan sa mga gasolina yan. Parang dito tumakbo. Oh, dito nga. Oh my God. Parang dito patungo, mga kaidol, yung boses yung tikbalang. Ayun, mga kadol. Parang nandyan po yung tikbalang, ah. Yun. Parang nandito po yung boses. Nandyan. Kita. Hindi napakita yung tikbalang. Pero sa tingin ko nandito na sa paligid. Yung pong likuran po natin, mga kadol. Uy, parang may tumakbo. Tikbalang.